Hello, Kathy.
Hi, Kuya Noel.
Dumadami ng mga big invitations sa iyo, ah. Ah, ah, after ng ano, ng ah, last Monday ba yun? Punta tayo ng ano? Ng Manila Prince Hotel sa International Peace Conference. Ikaw isa sa mga panauhin na singer. After that, nagpunta tayo sa ano, ah, biggest barangay Mandaluyong, blowout party ng newly re-elected na nakapitan namang Addition Hill, si Carlito Cernal. Ang masasabi mo dito?
Nakakatuwa, medyo nakakapagod, pero overwhelming naman kasi yung mga reaksyon ng tao habang nakikinig sa mga kanta. Lalo na dun sa barangay, napapasayaw. Doon naman sa Prince Hotel, napapakanta ko yung mga tao. Ang importante kasi sa akin, Kuya Noel, mapapasaya ko yung mga tao. Yun ang pinaka magandang feeling as a singer. Ah, hindi ka lang kumakanta sa gitna, kundi pati tao, eh, nakikisaya sa iyo. Parang tuwang-tuwa silang makita ka. Nakikinig talaga sila sa, kan- sa kanta mo.
Um, then after that, inimbitahan ka pa rin ni, Ka- ano ba, ni Kuh Ledesma sa concert niya for this year, yung O P M concert.
Oo, one time, ah, tinawagan ako nung ano, nung ah, ah, assistant ni Kuh, manager ko, na ah, maimbitahan ako bilang one of the guests ni Kuh Ledesma sa kanyang concert this coming December twenty-five sa Music Museum, eight p m.
Ikaw kasi,
Ah, marami kaming guests. Actually, lima kami.
sino yon?
Si Marco Sison, si Janno Gibbs, si ba yung isa, si Mark, uh, Mitch Valdez, si Mark Carpio, ayan, at saka ako.
Ano yun? Hmm, oo. Ang bago lang doon, ikaw si Mark Carpio. Oo.
Actually, siguro kami, medyo, ano, oo,
Eh, ay, dalawa bago lang doon. Yung mga icon na yung makasama mo.
oo, ganun.
At least, kinukonsider ka ng mga icon, makasama nila. Bakit kaya?
Siguro si Kuh kasi sabi niya, ah, gusto niya yung mga unique, unique talent.
Hmm.
Kakaiba, at saka gusto niya rin yung ah, mahilig sa sariling kultura, Pilipino.
Oo. Oo.
Kasi ang, ang, ang title ng aming concert is I Love O P M. So, original Filipino music. Si Kuh is a fan of O P M talaga. Saka lahat ng O P M songs niya nag-hit talaga. Ah, lahat ng songs niya magaganda at saka gustong-gusto ko.
Ano paborito mo sa kanya?
Ng song niya?
Oo.
Marami. Pero yung pinaka-paborito ko, Ako ay Pilipino. Tapos yung ano, yung I Think I'm in Love. <laughs>
Lako, teenager years mo ba yon?
Hindi, siguro ano, ah, marami siyang kinanta, ni-revise.
Narinig mo?
Lahat ng ni-revise niya, patok. Bagay, bagay siya sa kanya. Kasi may sarili siyang voice eh. Ginagawa niyang kanya yung mga songs.
Oo.
Tsaka yung voice niya, recognizable. Pag napakinggan mo, alam mo na si Kuh talaga. Kahit anong kanta, kantahin niya, hindi nagbabago yung voice niya. Siya talaga yun.
Mm. Naku, galing mo naman. Pati si Kuh mahanga na sa'yo. <laughs> Baka, baka duet mo pa siya, di ba?
Nakakatuwa na, oo, napaka, nakakatuwa, ah, napakabait ni Kuh na maalala niya ako na isali dito sa kanyang concert. So, it's a blessing for me na, na makilala siya. Kasi very iconic, isang iconic na person na, na maisip na isali ako. Ay, napa, napaka, napakalaking bagay yun, kuya.
Mm. Nako. Ano kayo susunod mo project before the end of the year? Ano mo naka-line up mo?
Maraming naka-line up. Actually, yung whole, the whole November ko, halos, halos na, napuno, napuno talaga. Pero,
Mga big event yan, ano? Mga big event?
mga big event, uh, this coming nineteenth, meron kami Rotary, Rotary event. Uh, we will be, ano, parang portraying uh, Phantom of the Opera scene. Ako, ako yung, ano, ako yung pan, yung may Phantom of the Opera, yung, ako yung si Christine doon. I-act namin at the same time, isi-sing namin yung Phantom of the Opera.
Sino kasama mo?
Kasi yun yung theme ng Rotary Club. Tapos kasama ko si Mike Austria.
Wow.
Tapos yung sa twenty-two naman, kay Joyce Peñas Pilarski, induction ng Rotary Club. Kasi president siya ng San Marcelino. And uh, I think may fashion show din doon. At saka kakanta din ako doon for her. Then,
Mga big event, ah.
sa twenty, twenty-five, yung kay Kuh.
Oo.
And then, meron pang iba, nakalimutan ko pero naka-line up naman siya sa twenty-nine, sa thirty, sa two, December two, sa December seven.
Oo.
Mga big, mga big events siya.
Dami. Mm.
Uh, I'm happy kasi kahit papaano na nare-recognize na ako ng mga tao.
Na siguro yung dahil unique din ako, kagaya ni Kuh Ledesma, unique. Kaya recognizable din yung boses ko as a soprano.
Saka isa pa, no, umappear ka sa national television via Battle of the Judges, the only singer survivor or the finalists.
Oo nga, ah, dahil yan kay Tito Boy Abunda naman.
Um,
Alam mo ba, alam mo ba Kuya Noel, na may painting ako kay Tito Boy, tapos na, ibibigay ko na lang sa kanya. Birthday gift ko yun sa kanya, kaya lang hindi ko pa siya naibigay kasi busy pa si Tito Boy. But I'm waiting for their confirmation kung kailan.
mm-hmm.
Excited na akong makita ulit si Tito Boy para maibigay yung aking painting.
Oh, thank you, Kathy, ha, sa iyong very blooming career for twenty twenty-three.
Yeah, thank you din, Kuya Noel. God bless.